What's up, what's up, what's up, what's up mga kabarako? Magluto na tayo ng ating ulam ngayon is chop suey. Ayan ang mga ingredients. Papakita ko sa inyo. Wait lang. Ating mga ingredients sa chop suey, meron tayong sayote, baguio beans, carrots. Ang halo is atay, may repolyo, pidada or bell pepper, sibuyas, ng bawang at kamatis. Ating pagluluto mga kabarako. Ang una natin gagawin is painitin ang kawali. Ayan, mainit na, kaya lagyan natin ng mantika. Kaunting mantika lang guys para hindi siya masyadong oily. Kasunod na natin is gisahin na natin ang bawang, sibuyas, at kamatis. Unahin natin ang bawang. Low heat lang natin para hindi masunog ang bawang. Sunod is ang sibuyas. Mm, ang bango niya, promise. Pagtapos niyan, sunod na naman natin ang kamatis. Una natin sa lalaksan. Laksan natin ng konti ang apoy. Pagtapos niyan, pag nakita mo ng malambot-lambot na yung kamatis, isunod na natin ang atay ng manok. Tapos niyan, pag nahalo na ng maayos, So, ano na natin siya. Sunod yan is lagyan ng paminta. At lagay na rin natin ang Knorr cubes at oyster sauce. Hinaan ang apoy ulit para hindi masunog ang atay. Lakasan ulit ang apoy. Pagtapos, lagyan na natin siya ng tubig kaunti. Ang, ang nilagay kong tubig is mainit para madali siyang kumulo. Yan. Tapos niyan, isusunod na natin ang beans. Need natin palambutin ang beans gawa ng mga senior na ang kakain at mahirap nguyain. Ngayon, tatakpan muna natin siya para lumambot yung mga Baguio beans.
Hintayin na lang natin siya one to two minutes. Ayan, kumukulo na siya mga kabarako. Tingnan na natin. Sarap. Haluin natin ulit. Medyo matigas pa mga kabarako, kaya pakuluan ulit natin siya ng another two minutes. Tingnan natin ngayon ang sayote and carrots. Palambutin na rin natin siya. Sabay na natin. Hindi siya pwedeng half cook guys ha, kasi ang makakain po is mga senior na, kaya ganyan po ang ano niya, kaya kailangan palambutin talaga. Ayan, dagdagan natin ulit ng tubig. At pakuluin natin siya hanggang five minutes. Ayan, kumukulo na siya after five minutes. Silipin natin siya kung malambot na yung carrots at sayote. Ako, medyo matigas pa. Kaya another pa ulit. Another five minutes. Another five minutes tayo ulit. Pero yung malaking takip na yung gagamitin natin kasi hindi siya kasya. Ano na. Another five minutes ulit, guys. Ayun, sisilipin na ulit natin siya. Ayun, malambot-lambot na. Ang sunod niyan is lagay na natin ang itong repolyo at pidara. Unahin natin yung repolyo, guys. Marami-rami pa naman ito. Ay, ayun.
Guys, malinis ang kamay ko ha. Naghugas ako. Sunod ang pintara. Patong lang natin siya sa taas. Tapos, haluin. Kailangan ko ng isang panandok gawa ng... Oh! Dami yata ng ulam namin ngayon ah. Haluin siya. Ang dami. Balik natin nahulog. Yun lang. Yun talaga nahulog. Yan, halo na natin lahat. Hintayin na lang natin lumambot ang repolyo. Tapos, takpan ulit natin. Lutuin natin siya after five minutes. Ulit natin siya at haluin para pantay yung pagkaluto. Yan, malambot na yung gulay natin. Yan. Pakuluin na lang natin siya hanggang maluto. Takpan ulit. Ayan, luto na ang ating chopsuey with kamatis. Ayan siya guys, ang sarap. Gutom na ba kayo? Kami gutom na rin. Kakasaing lang namin. Ayan, luto na po siya. Luto na ang ating chopsuey. Hindi ko na siya tinikman guys. Gawa ng alam ko na yung timplada niya. Kaya, ayun, hindi ko na tinikman. Off na natin. Tignan nyo guys, ang sarap. Ang sarap ng chopsuey natin. Hindi na ako naglagay ng pampalapot gawa ng lumapot yung nilagay kong oyster. Yan.
Ah, tapos na ang ating pagluluto ng ating chop suey with kamatis. Ano, gutom na ba kayo? Ako gutom na rin, kakasaing lang namin. Kaya thank you sa panonood! Bye-bye!